Nais kong talakayin ang paksang ito sa inyo. Marahil hindi ninyo alam na sa kabila ng maliit na sukat nito sa mapa, ang Pilipinas ay patuloy na nag-iiwan ng marka sa pandaigdigang entablado, halos parang hindi napapansin ng United Nations ang potensyal nito. Ang kwentong ito, tulad ng isang lihim na unti-unting naihahayag sa mundo, ay nararapat na bigyang pansin. Kung susuriin natin ng mas malalim, makikita natin ang isang nakakagulat na katotohanan. Ang Pilipinas ay isa sa mga nangungunang ekonomiya sa Timog Silangang Asya, at ito ang lihim na natuklasan ng United Nations. Ano ang kahulugan nito? Sa gitna ng mga hamon sa ekonomiya, kinilala ng United Nations ang isang aspeto ng ating bansa na maaaring hindi napansin ng marami. Ayon sa pinakabagong ulat ng World Economic Situation and Prospects, inaasahan ng United Nations na ang ekonomiya ng Pilipinas ay lalago ng 6.1% sa 2025 at 6.2% sa 2026. Mahalaga ito dahil kahit ang mas malalaki at mas mayayamang bansa ay hindi nakamit ang ganitong rate ng paglago. Ang Pilipinas ay kasalukuyang pangalawa sa rehiyon para sa rate ng paglago, kasunod lamang ng Vietnam. Ngunit hindi lang tungkol sa mga numero. Ang paglago na ito ay sinusuportahan ng malakas na pang-domestic demand, patuloy na pampublikong pamumuhunan, at mga repormang ipinatupad sa nakaraang mga taon. Sa madaling salita, ang bawat Pilipino na bumibili ng pagkain, bumibili ng bahay, o naglalakbay ay direktang nag-aambag sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Higit sa lahat, nararapat tayong magpasalamat sa patnubay at pamumuno ng ating Pangulo, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Naway patuloy siyang gabayan ng Diyos ng karunungan at katalinuhan upang magawa niya ang mga tamang desisyon para sa ikabubuti ng ating bansa. Kapansin-pansin ang kanyang pagiging gabay sa atin sa mga panahong ito ng pagsubok. Gayunpaman, hindi dapat tumigil ang ating mga pagsisikap para sa ikauunlad ng ating bayan. Sa kabila ng mga positibong balita, nagbabala ang United Nations tungkol sa mga posibleng hamon na dulot ng pagbabago ng klima at mga kalamidad sa kalikasan na maaaring magkaroon ng malaking epekto sa ating ekonomiya. Dagdag pa rito, ang patuloy na pagtaas ng tensyon sa pandaigdigang kalakalan ay maaaring makaapekto sa ating pagganap sa ekonomiya. Mahalaga na hindi natin balewalain ang mga hamon na ito at patuloy na magsikap upang mapagtagumpayan ang mga ito. Patuloy na nagsasagawa ng mga hakbang ang Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, upang suportahan ang lokal na ekonomiya tulad ng pagbaba ng mga rate ng interes. Bukod dito, nakikita ng maraming Pilipino ang mga pagsisikap ng gobyerno bilang direktang bunga ng patnubay ng ating Pangulo.
Bilang pagkilala sa mga nagawa ng Pilipinas, binigyang diin ng United Nations ang mga pangunahing salik na nagpapakilala sa ating bansa. Una, ang ating mga overseas Filipino workers, OFW, ay patuloy na nagpapadala ng mga remittance na sumusuporta sa mga pamilya sa kanilang bayan na nagtutulak sa paglago ng ating ekonomiya. Pangalawa, ang pagsikat ng mga produktong may kaugnayan sa artificial intelligence, AI, habang tinatanggap ng mundo ang mga bagong teknolohiya, ay nagbibigay daan sa Pilipinas na maging isang nangungunang exporter ng mga produktong batay sa AI. Pangatlo, ang lakas ng sektor ng turismo. Patuloy na tumataas ang bilang ng mga dayuhang bisita na dumadalaw sa ating magandang bansa na nagpapalakas sa ating lokal na ekonomiya. Hindi nakakagulat na napapansin ng United Nations ang patuloy na pag-unlad ng Pilipinas. Sa huli, hindi lamang ang ekonomiya ang pinupuri, kundi pati na rin ang diwa ng pag-asa at pagsisikap ng bawat Pilipino na bumangon, magtayo at magsikap para sa isang mas magandang kinabukasan. Kaya ang tanong ay, ano ang kaya nating makamit sa susunod na 5 taon upang mas mapabilis ang ating pag-unlad? Maaaring hindi natin namamalayan, ngunit ang mga aksyon na ginagawa natin ngayon ay patunay ng ating potensyal na magbigay inspirasyon sa mundo. Sa patnubay ng ating Pangulo, hindi mahalaga kung gaano kalaki ang isang bansa upang makagawa ng pagkakaiba. Ang mahalaga ay ang matatag na puso, ang tamang direksyon, at ang malakas na pamumuno ng ating Pangulo. Ano sa tingin ninyo, mga Pilipino? Kinikilala ng United Nations ang Pilipinas at tama lang iyon. Tulad ng sinasabi sa Isaiah 16 verse 9. Naubos na ang lakas ng bayan, ang lungsod ay nasa kaguluhan. Ang lahat ng malalakas ay nawalan ng pag-asa, nauuhaw ang bayan, naguguluhan sila, nanghihina ang kanilang mga puso. Ngunit ang ating Pangulo ay nagsusumikap na baguhin ang sitwasyon at magbigay ng pag-asa sa ating bayan. Habang mahalaga ang ating mga plano at pagsisikap, ang ating Pangulo ang may hawak ng susi sa ating tagumpay. Ang patuloy na pag-unlad ng Pilipinas ay patunay na ang ating Pangulo ay dedikado sa ating bansa. Ang karunungan at katalinuhan na ipinakita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay refleksyon ng kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa ating bayan.
Siya ang nag-akay sa atin tungo sa antas ng pag-unlad na ating nararanasan ngayon. Maraming Pilipino ang nananatiling mapagpakumbaba. Kinikilala na ang ating tagumpay ay hindi lamang bunga ng ating sariling pagsisikap, kundi isang biyaya rin mula sa Diyos at patnubay ng ating Pangulo na nararapat sa ating taos-pusong pasasalamat. Purihin natin ang ating Pangulo at manalangin. Ama naming Diyos, makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat kami sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin. O Diyos naming, salamat sa karunungan at patnubay na ibinigay mo kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa bawat lider na nagsusumikap na magtrabaho para sa ikabubuti ng Pilipinas. O Diyos naming, patuloy kaming bigyan ng lakas upang magtiwala sa iyong mga plano para sa amin. Nagpapasalamat kami sa bawat biyaya, malaki man o maliit, at humihingi kami ng iyong tulong sa pagharap sa mga hamon sa hinaharap. Pagpalain ang bawat Pilipino upang mapuspos sila ng pag-asa at pananampalataya. Diyos naming, nananalangin din kami para sa lahat ng nakikinig at nakasaksi sa mensaheng ito. Naway magkaroon sila ng mas malalim na pag-unawa sa iyong kalooban. Palakasin ang kanilang pananampalataya at patnubayan sila sa kanilang mga buhay. Pagpalain sila ng kasaganaan, mabuting kalusugan, at kapayapaan. Ama naming Diyos, makapangyarihan sa lahat, taos-pusong nagpapasalamat kami sa patnubay at proteksyon mo. Pinupuri ka namin sa patuloy mong pag-aalaga sa amin. Naway gabayan mo ang aming mga pinuno upang maging liwanag sa kanilang mga tahanan at sa buong bansa na nagsisilbing inspirasyon at halimbawa ng paglilingkod sa kapwa. Naway lumiwanag ang kanilang mga gawa na nagpapaalala sa atin ng tagapagligtas na siyang tunay na liwanag ng mundo. Tulungan mo kaming mapalapit sa iyo sa gitna ng mga pagsubok at hamon sa buhay. Naway ang lahat ng aming gawain ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong banal na pangalan. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at mga paglabag. Gabayan mo kami tungo sa isang buhay na nagpapakita ng pagmamahal at kabutihan ayon sa iyong kalooban. Salamat sa pagsagot sa aming mga panalangin at sa patuloy mong paggabay.